Welcome to Exodus Channel.
Pakinggan ang kwentong Ang Kamatis ni Peles.
Ang Kamatis ni Peles. Napagod na si Peles sa maghapong paglalaro at pamamasyal. Kaya nang makita niya ang halamanan ni Hugong Langgam, nainggit siya at nakaisip na magtanim din. Inihanda niya ang kanyang mga gagamitin, ang pala na pambungkal ng lupa at ang mga butil ng kamatis na ibinigay sa kanya ni Hugo. Araw ng linggo, itinanim niya ang mga butil ng kamatis. Lunes, wala pang sibol ang kanyang mga tanim. Ang lungkot-lungkot niya. Martes, sinindihan niya ang mga kandila upang hindi matakot ang kanyang mga tanim. Miyerkules, ang mga kaibigang palaka ay inimbitahan upang sumigla ang kanyang mga tanim. Huwebes, ang mga aklat naman ang kanyang dinala upang magbasa sa kanyang mga tanim. Biyernes, ang kumot naman ang kanyang naisipang ilagay. Sabado, laking tuwa ni Peles. Nakita rin niya sa wakas ang mga sungot ng kanyang mga tanim. Ilang araw pa ang lumipas, mapupula at malalaking mga kamatis ang makikita sa kanyang hardin.
Ang galing ni Peles! Yehey! Palakpakan!